magandang gabi po sa inyong lahat. Unang-una, uh, -una, yung akin ipaparinig po sa inyo ngayon, yung amin usapan ni Senator Franklin Baboy Drilon. Doon po sa mga taga Iloilo -Ilo City na buwisit na kay Senator Franklin Drilon at gusto nyo rin po siyang mamura at matex, mag-antabay na po kayo ng inyong mga bolpen at papel. Bago ko po ibigay ang number ng Senator Drilon, pakinggan nyo po ang amin usapan. Kanina lamang po ito. Ito po. Andrea, pwede. Ikaw po tang ina mo, Ilang milyon bang ninakaw mo sa Iloilo? Hayop -ilo? ka? <laughs> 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 Ilang milyon <laughs> ba po sa ina mo, Cam? Wagid, wagid, wagid. mo, kinakantot ko ah. Hello? Kapawa Hello? mo, Drilon. Mukha kang aso, no. mukha kang baboy, putang ina mo. Bakit? Bakit? Anong, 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 gawin po sa akin? Yung pag ninyo sa LP, manahimik na kayo. Hindi na kayo makakaporma dito sa administrasyon. Madre. Sino ito? Right. Fili? Fini? Hindi ka na makakaporma. Putang ina mo ka. Bakit ka sumumura ng ganyan? Anong ko? ano, ano ko sa iyo? Ha? Sa akin, wala kasalanan. Ang dami mong kasalanan sa bayan. Putang ina mo ka. <laughs> ha? Bukas ka ng baboy, buka ka ng ina mo ka eh. Lilig <laughs> Bakit? Hindi ka ba ba sapat ng orakot ninyo sa liberal? Kaya nag-iingay kayo? Ha? Hindi ba siya Ha? Ha? Ano pa mang gusto ninyo para manakaw nyo? Bakit? Ah. Ayan po yung usapan namin kanina ni Senator Franklin Drilon. Ngayon, may mga ballpen at papel na po ba kayo na nakaantabay para makuha ang mahiwagang number ng pinakababoy na senador sa Senado? Globe number po siya ha? 0917 I repeat, 0917-893-7265. Ayan po ang personal globe number ng pinakababoy na mandarambong sa Senado, mga kadides. Ngayon, na mga taga-ilo-ilo, i-text nyo po ang inyong magiting na mandarambong na senador. Mabuhay ang Duterte group Mabuhay ang Pangulong Rodrigo Roa Duterte para sa bayan magkaisa tayo labanan ang taga-liberal party. Why don't you ask them? Di ba? Hindi naman ako kuda i-answer you. Diba? Eh, oh, hudayan, no. oh. sir, how do you feel about it, sir? Na, sorry? How do you feel about it na ganun ang nangyari? Nothing. Eh. We are not kapit-toko. This is a numbers game. <coughs> they have the numbers. You know, just for the record, uh, the LP supported Senate President Coco Pimentel would we organized the 17th Congress. That's on record. Uh, we offered him uh, six votes at that time, and uh, part of the uh, recent, part of the votes that he got. The, th the first 13 votes included six or seven from the LP and its allies. So, do you see them being ungrateful? No, it's just reality of politics. Uh, or the Senate yeah. president did not fight for you? Uh, no, no, no. <laughs> uh, well, uh, again, I said uh, this is part of our life in the Senate. Sir, barely a year pa lang po. Sorry? Sir, barely a year pa lang po sa 17th Congress pero may mga major organizations. Now, what does it say about the leadership of Senator Coco? I would rather leave that to those who reorganized us out of the Senate mm -hmm. to answer. Mm -hmm. <laughs> so, ito, so, no, wala pala So So, Hindi na kayo magiging member ng CA? No? You will not no, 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 no. The CA membership is based on a party okay. affiliation, mm. there's nothing to do with that. And so is the membership in the SET, it's based on party affiliation. Okay. So, sir, from here on? We are in the minority. Uh, mm -hmm. would there be tougher scrutiny of bills being? There, there uh, has always been scrutiny, whether we are part of the majority or part of the minority, we will always scrutinize the bills that are being presented. You make for them? We will uh, do our job as a senator. Uh -huh. so, parang hindi niyo, sir, hindi pa lang hindi nyo na-anticipate kasi mukhang yun na, nagbilang na sila, may Ethan sila. So, hindi nyo na-anticipate na darating nito sa ganito pa. Nabilang ko na yan nung Ba't hinihintay nyo pa, sir? <laughs> <laughs> so, hindi <laughs> so, no. rin kayo nag... Nabilang ko na yan. Uh -huh. uh, hindi na rin, sir, kayo nag-anong natapatan yung number, nagbilang pa. Uh -huh. Uh -huh. That's uh, uh, the uh, the majority decided, so be it. Mm. When we become part of the majority, we get on din yeah. yun. Mm -hmm. so, it's just a numbers game in the Senate, okay? Pero sa hindi ano? In so far. Pero wala naman Sir Abiso kung yung constitutional amendments committee eh -hmm. kung It's always uh, the chairmanship in the committee is always the will of the majority. Mm -hmm up to them what they want to do with it thank you sir okay hi, ang buhay nga talaga oh. doon pala sa mga basher ko sa facebook, sa youtube mm, ang gawin niyo po bago niyo po ako ang message tiyakin niyo yung pagkataon niyo na makikilala na nagme-message kayo. Hindi yung nagme-message kayo na ang gagamitin po ninyo picture ng aso, picture ng ibon, picture ng pusa, picture ko na ano -an, mga animation na picture na yan, hindi po ako mapatol dyan. Opo. Meron pa pong nagme-message sa akin na galit galit din na ang picture ay ang picture po ni Pangulong Duterte. Unang-una po, hindi ko po kayo papatulan. Opo. Hindi po ako nabibisit sa inyo. Bagkos naaawa po ako sa inyo dahil sa kitid ng utak ninyo, kulang na lang sa inyo, pati kaluluwa ninyo, ibenta nyo na sa Liberal Party. Naaawa po ako sa inyo dahil ninyo sa pamilya ninyo, sa mga anak ninyo, ay galing sa Liberal. Hindi pa kayong mga LP, troll, mga Facebook supporter ng Liberal Party, eh ang mga mukha ninyo, ay nyo ipakita? Ipalabas ninyo? Ipangalanda ka ninyo? Kasi, kung talagang mahal ninyo ang inyong partido, ipakita nyo pagkakataon ninyo. Ipagkakilala ninyo kung sino kayo. Hindi yung pusa, ibon, aso. Merak na putang ina. Ang aso hindi naman nagpe-Facebook. Ang pusa hindi naman nagpe-Facebook. Kaya hindi ako nagre-reply sa inyo. <coughs> Kahit ano pong komento ninyo sa mga post ko at ayaw nyo pong nakikita at ayaw nyo napapanood, alam nyo po, iwasan nyo ang page ko. Pag nakita nyo ang post, pangalan ko, at nakita nyo na kaagad doon sa video pa lang, na eh, hindi nyo pa nalalike, hindi nyo pa nakikita, mukha ko na kaagad. Iwasan nyo na. Kung sasabihin nyo sa akin na sisira ang araw ninyo dahil napapanood nyo ako, dahil bastong bunga nga ako, eh dati na pong bastos ang bunga ko. Dati na po nagkasabi ng putang ina. Dati na po yan. Magulat po kayo pag hindi ako nagkasalita ng ganun. Ano po ang ko, Ba't hindi ako nagkasalita ng ganun? Ang punto ko po rito, kaya ako minumura ang mga buha ng inang mga senador na yan, dahil sa tingin ko, hindi masama po yun. Hindi natin pwedeng gamitan ng lingwahe ang mga senador na sinasabi yung kagalang-galang na hindi ko nire-respect binabastos ko dahil din sila ay bastos din po. Kaya dapat ibalik natin sa kanila na pananalita ay pambabastos din. At wala rin po akong pakialam kung sa sinasabi ninyo sa mga comment nyo na pwede akong kasuhan, hindi po ako takot sa kaso nila. Handa po ako. Kaya nga po inilabas ko mukha ko kapupus sa bidyong to para panindigan ko rin sa kanila na hindi lahat ng Duterte ay kaya nilang duro-duruin. Iba na po ang panahon ngayon, mga, ka mga kababayan. Pag tayo'y takot sa leader, e eh tatakot-takotin tayo. Ang ba diba nga, kaya natin ibinoto si Pangulong Duterte dahil nais po natin ng pagbabago. Pagbabago ang kailangan natin. Magkaisa tayo laban sa mga taga-liberal party at sampu ng kapanalig nila. Labanan po natin. Hindi magagawa ni Pangulong Duterte na nag-iisa para baguhin ang Pilipinas. Magkustumulong tayo sa kanya kahit man lang sa paraan na ipakita natin, iparinig natin sa mga taga-liberal party na ang sambayan ng Pilipino ay galit na sa kanila kahit sa ganun man ng paraan na ginagawa ko, hindi ko po sinasabi na gayahin niyo po ako. Pero, doon sa mangungutiya na kesyo bastos ang bunga nga ako, abay po, dati na po akong bastos. At wala rin po akong pakialam doon po sa opinion ninyo. Kays, kahit na sino po kayo. Kung sarili ko nga pong kamag-anak, nakadugo ko, talaman ko, na kapartido ng liberal, eh hindi ako mapagsabihan, eh kayo pa kaya? Sino kayo? Mga leche kayo. Ang mabuting gawin nyo po, ito po ang suggest ko. Ipakita ninyo ang pagkakilala ninyo. Para naman yung pagtatanggol ninyo sa liberal party, sa inyong partido, may mahita sa inyo. Magpakilala kayo ng totoong pagkatao ninyo. Okay? Kung hindi nyo kayang gawin, Manahimik na lang kayo. Kasi kawawa naman po kayo. Sa akin, <coughs> naniniwala ako, mamamatay ako, oras ko na po yun. Kung hindi ko pa oras, hindi ako mamatay. Kaya sabi mo, pinamamadali ko buhay ko? Hindi po ko naniniwala ron. Hindi mangyayari sa isang tao ang isang kaganapan sa buhay niya kung hindi nakalaan. Wika nga ni Pangulong Duterte ng mga nakaraan naririnig ko sa kanya. Destiny! naniniwala ako sa destiny. At muli, ginagawa ko ito dahil gusto ko iparating sa mga LP na murahin sila. Wala akong pakialam sa opinion ng iba kung bastos ang bunga nga ko, kung mali ang ginasabi ko sa mga ginagawa ko. Wala pa akong pakialam. Yung pong sagot ko po sa inyo. Wala pa akong pakialam sa inyo. At hindi ko rin po ugali magpasikat sa social media. Sabi nga po nung isang nagko-comment nung ang ipilido Flores, kanya-kanya tayo ng diskarte, kanya-kanya tayo ng trip. Tama po 'yung sinabi niya. I-trip ko po ang murahin ang mga taga LP. Kaya doon po sa komento ninyo ng mga pabor sa liberal, wala akong pakialam sa inyo. At doon naman po sa mga nag-message sa akin na nagbibigay ng papuri, pagsaludo, Maraming salamat po sa inyo. Hindi ko po hinihingi ang inyong saludo sa akin. Hindi ko po hinihingi na purihin niyo po ako, na sabihin niyo matapang ako. Hindi po ako matapang. Hindi po ako matapang, mga bossing, mga kaibigan, mga ka-Facebook. Ang katwiran ko lang po isa lang. Kung anong gusto kong sabihin, sasabihin ko. Kung doon sa mga tao na galit na galit sa akin, dahil nakita lang naman ako sa Facebook, kung hindi nyo ako kilala personal, manahimik kayo. Pero doon sa mga tao na nakakilala sa akin personal, alam nila ang tunay kong ugali. Alam nila kung ano ang tabas ng bunga nga ko. Ganito po ang bunga nga ko. Wala pa po ako sa Duterte Group. Wala pa po. Hindi pa po nagdideklar ng pagkandidato ang Pangulong Duterte. Masagwa na po talaga ang bunga nga ko. Kung anong sagwa ng mukha ko, mas masagwa ang tabas ng bunga nga ko kaya mga kadidis kung kayo po ay tunay na Duterte supporter ipakita po ninyo na tayo ay palaban sa liberal party hindi yung kagaya na nangyari na dinrodoro ni Jim Paredes na tahimik lang huwag tayong maging ganun dapat tayong maging palaban dahil ang ating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ay palaban na leader, dapat palaban din ang kanyang mga supporter. Muli, magandang hapon sa inyong lahat at doon sa mga basher ko, matodas na kayo.